Ayan mga kanoypi, bali nag-set up ko na yung ano, yung breaker nitong ano, itong motor. Andiyan na mga kanoypi, maayos na. Ayan. Naka-flexible hose papunta doon sa may breaker niya. Tapos doon na. Bukas na lang namin ikakabit to. Ayan. Papunta sa loob niyan eh. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa baba. Dito na kami magtatrabaho ni Boss Peter. Yung ilalagay namin, itong ano, itong breaker. Ayan. Yung breaker ng ano, motor. Lalagay natin dito mga kanoypi. Ayan. Yan natin ilalagay. Katulad nun sa kabila. Yan tayo kukuha ng ano, ng source ng kuryente. At lalagay natin yung breaker dito. Alright. Tayo na yung maglalagay mga kanoypi.
All these emotions, I'm not broken. I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
Ito yung mga wire na gagamitin natin mga kanoypi. Number 10 kasi ito eh. Binili namin. Mahaba pa nga ito eh. <laughs> Ay, mahaba na. Ayan mga kanoypi, bali drain-drain na ni Boss Peter yung laman nitong tangke dahil wala nang pressure sa loob.
Malamig na, boss.
Punong-puno na ng tubig.
Oo. Ayan na, boss.
Kailangan dapat yan eh may ano, may init dito sa loob ng tangke.
Oo. Tapos dito natin makikita kung talagang i-drain pa yung sign para ano, i-drain na. May tubig dito, magkakaroon ng tubig.
Ah, magkakaroon ng tubig yan.
Hintayin natin magtaas yan, boss. Mag-flow.
Ayan, tubig niya oh. Drain natin lahat ng tubig niyan. Para lumakas yung pressure ng tubig nila sa loob ng bahay.
Ayan o. Nag-zero na siya pero marami pa rin laman, boss. Ayan o. Hindi ba? Yan mga kanoypi. Nag-zero na siya. Dapat wala nang tubig mga kanoypi. No, kanoypi. Tapos titignan din natin kung yung galing sa tangke mga kanoypi. Kung ano, tignan natin. Mayroon pang ano mga kanoypi, mayroon pa.
Malakas pa rin yung tubig eh.
Malakas pa rin. Tignan nyo mga kanoypi, pag nawala na to, ibig sabihin wala na din yung nasa tangke. Hindi mga kanoypi, kasi may gagawin tayo para matanggal talaga at saka yung tamang pag-drain.
So habang inaantay ni Boss Peter na ano, maubos yung laman ng tangke. Ito, kabit muna natin tong ano, tong breaker mga kanoypi.
Flexible hose na close.
Pero sukatin na lang natin, boss.
Pwede boss.
Pwede na yan dito.
Next natin, boss.
Lagyan natin ng flexible hose mga kanoypi para ano, maganda-gandang tignan naman. Hindi nakalabas yung mga wire. Sabagay, ganito naman yung ginagawa namin ni Boss Peter kahit saan namin ano, kahit saan kami nag-install eh.
Yun.
Ayun, lumabas na.
Linis oh.
Lumabas na. <laughs>
<laughs> Linis ng ano, hanapin ko lang yung clamp natin, boss.
Lagay na natin yung takip ng ano, breaker.
Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate. The greatest gift I got is being is holy. One thing I learned, pain hurts but don't control me. I'm not broken. I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
Ito mga kanoypi, nag-zero na siya mga kanoypi. Akala natin wala nang laman. You know, sir, wala nang tubig.
Wala na ring tubig eh. Yan, wala nang tubig na lumalabas.
So tatanggalin natin to mga kanoypi. Ito yung tamang pag-drain talaga. Tapos,
Tanggalin nyo lang yung ano, yung gauge, pressure gauge.
gauge niya boss. Ano?
Sige boss, tanggalin mo na.
Kakaroon na doon boss.
Ayan, may lumalabas na naman oh.
Yan. Yung, yan na talaga.
Marami pa yan.
Marami pa yan boss. Kasi hanggang dito pa boss. Oh.
Oh.
Ilalabas niyo na talaga yan. Yan yung tunay na pag-drain boss.
Pag-drain. Ayos.
Mamaya na lang natin sa pack boss pag nawala na ulit yun boss. Doon muna tayo sa ginagawa mo boss.
Okay. <laughs> Tuloy ko muna yung ano, paglagay ng ano, wire dito sa breaker. Ayan mga kanipi, bali na-set up ko na yung ano, yung breaker nitong ano, itong motor. Andiyan na mga kanipi, maayos na. Ayan. Naka-flexible hose papunta doon sa may breaker niya. Tapos doon na. Bukas na lang namin ikakabit to. Ayan. Papunta sa loob niyan eh. Wala kasing ano, walang tao dito sa bahay ni Kuya dahil lumabas sila. Ayan. Hindi namin mapapatay doon sa ano, sa breaker para may tap ko na rin dyan sa ano, sa may kuryente niya. Sa may breaker sa kabila. So ano, Boss Peter?
<laughs> Boss. Yan mga kanoypi, wala na yung tubig.
Wala na.
Yan.
Wala nang tubig na lumalabas sa kan.
Tapos pag ano natin, pag tingnan natin yung ano natin, tangke natin mga kanoypi, matunog siya mga kanoypi, wala na. Yan.
Wala nang laman.
Wala nang laman mga kanoypi. Tapos,
So takip, ilagay mo muna yung takip mo.
ay.
Tikman muna natin mga kanoypi.
<laughs>
<laughs> Ayan. Tapos lagay natin to. Gauge.
Ayan. Bali, naitap na rin namin mga Ka Noypi. Buti na lang. May tao pala dyan. <laughs> Nandito pala sila uncle eh. Ayan, napatay namin yung breaker sa loob. Ayan, naitap na namin.
Tapos ito mga
Wait.
dapat kamayin lang mga kanoypi. Kasi pag tumatagal kasi numinipis to, magka-crack. Kaya kinamay lang natin mga kanoypi. Yan.
Pwede na, on na natin. Boss.
On na boss.
Ayan. Hayaan muna natin na magkarga yung ano. Magkarga yung motor. Ano, boss? Oh, wala na.
Wala na kung mabilis mag ano. Ayo, i-drain na.
Anong problema, boss?
I-drain na natin to mga kanoypi. Kasi nakita naman natin mabilis bumaba, tapos mabilis din magkarga. Ibig sabihin, wala nang hangin dito mga kanoypi, wala nang pressure.
Puno na. Wala nang pressure.
Kaya natubigan na. Pag napabayaan to mga kanoypi, malaki yung kuryente. Yung mga ano natin.
Kasi
Dapat kailangan i-drain na.
Anya?
Kasi baka masira pa yung
awan pressure nan, kailangan lang i-drain na.
Ay, idrin lang.
I-drain lang ata. Ta nagkwat deposit ka ko eh.
ito yung tangke niya mga kanoypi.
Motor.
Ito yung motor niya. Motor pump.
Babali mo mga lukta natin ito na makita.
Ayun. Ayos lang.
Ingatom la. Oh.
Dati kami tigwan nantay.
Idrin nyo tatan?
Ay, maganda eh. Bagay pantay.
Eh, wina bagay pa kini mano.
Ayan, mga Ka Noypi, natapos na naman yung araw namin ni Boss Peter na nagtrabaho dito. May isang araw pa siguro. <laughs> Or dalawa. No, boss.
Oh boss, may dalawa pa ako kwan. Kasi mayroon pang ipapagawa boss eh. Tapos titignan pa natin yung kwan doon kung may nakakonect ba o wala boss. Yun yung ano natin.
Yung bahay na yun, oh.
Ayan boss, yung second floor. Yung kwan.
Alright. Ayan. Ay, tag-isa pala tayo ng sasakyan eh. <laughs>
Oo nga boss. Kinuha ko na. Siyempre hindi umulan kanina eh, kan boss.
Oo. Alright, okay. Ah, boss, muna ka na. Ayan, mga Ka Noypi.
Uwi na tayo. Siguro dadaan muna ako ng ano, ulam namin dyan sa bayan. Hindi ko pa alam kung anong ulam yung bibilin ko. <laughs> Ay, ay, ay. Salamat na naman mga Ka Noypi sa pagsama sa araw na to na nagtrabaho kami ni Boss Peter. Buti na lang may blessing na ano, trabaho natin ganyan. Dagdag income to mga Ka Noypi. Mas malaki yung income dito kaysa ano, mamasada. So sana tuloy-tuloy yung ano, mga ganitong trabaho. Alright, salamat mga Ka Noypi. Let's go, let's go.
Mildred Espilita.
Ayan, shoutout daw kay Mildred Espilita, sabi ni Boss Peter.
Napoleon Espilita.
Ayan o. Boss, shoutout na. <laughs> Ano yun, boss? Kano ano mo yun?
Ano ko yun, boss?
Biyanan.
Biyanan.
Ah, shoutout sa biyanan ni Boss Peter, mga Ka Noypi. Right, bukas ulit, boss.
Sige, boss, bukas ulit.
Sige, ingat, ingat.
Salamat, boss, ingat.